Former President Rodrigo Duterte, ingon siya nga kalimti daw siya kung dili niyo suportahan ang Duterte plus 2, si Querubin o si Honasan, mao na ang sulti. Ang Duterte go Bato, gabasa ko kodigo diri, kinsa pa to, si Philip Salvador, si Pastor Quiboloy, si Attorney At Attorney Marcoleta, Lambino, si Bondoc, si Pastor ng Manatana.
Mata.
Si Lambino, Si Mata, si ha?
Si Bole Philip Salvador.
JV Hinlo.
JV Hinlo. Hindi, layo kayo din ako mabasa.
Okay.
So ingon pa siya, matod pa, kita naman mo, kita naman gyud mo giunsa ta ang mga tao nag atong gitagaan og power, unsa may nahitabo. Unsa may nahitabo, kita man sa ato man dapat ang tao gikan ang power nagigunita nila, di ba, sa ato gikan, pero unsa may nahitabo karon? Daog-daog man ta, wala na may defense ato, wala justice system, wala gobyerno, wala.
Ayan.
So, mauna akong kuan mo testing ta ani mga tawhana. Nakatilaw naman ta.
Oo.
Di ba?
Tama. Yes.
Testing ta aning mga tawhana. Mao lang to, hangyo lang, mao po'y hangyo ni former President Rodrigo Duterte. Daghang salamat.
Ayan. Thank you, ma'am.
Thank you,
Okay, thank you. Hi, ma'am.
Ma'am, pwede kayo.